Tan mo ang anak. Ako makakalaban mo. Hmm?
May kasalanan lahat ng to.
Lakas ng loob mo, bata. Ha? Baka di mo kilala kung sino binabangga mo.
Kilala kilala kita eh. Ikaw nagpasunog ng Riles. Pinatay mo yung nanay ko. At alam ko may kinalaman ka sa pagkamatay ng tatay ko. Magkasama yung magulang namin nung namatay. Alam namin kayo may pakana nito.
Sandali! Tumahimik na kayo, ha? Tama na yan!
<laughs> Sumusobra ka na. Bastos kang bata ka. Matapos ko kayong tulungan sa kaso nyo, ito pa'y gaganti nyo sa akin? Ha? Sa katigilan nyo na yung pagbibintang sa akin. Kayong lahat, ha? Kayong lahat! Mga walang utang na loob!
Hindi mo lang tinalikuran ang pinagmulan mo. Winasak mo pa! Mapapalitan ang mga bahay na nasunog. Pero ang mga buhay na nawala, maging ng asawa ko, hindi na maibabalik pa! Tandaan mo, Rendon. Darating ang araw, mahuhusgahan ka rin. Tandaan mo yan!
Nakakahiya kayo. Nakakahiya! Mister Victor is a good man. Hindi niya magagawa ang mga binibintang ninyo. Visiting hours is over. Magpaalam na kayo. Sir! Sir Rendon! Sir! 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 Naku, sir. Pasensya na po kayo talaga. Sobrang pasensya na po. Ah, papatingnan ko na lang po siya sa nurse namin dito. Ah, okay ka lang ba? Ha?
I'm okay. Hindi ko papatulan ng mga bata na yun dahil alam ko desperado na sila. At kung maaari, turuan mo sila ng leksyon. Huwag na lang idadawit ang pangalan ko sa mga nangyari sa Riles.
Opo, sir. Ah, sisiguraduhin ko, sir, na mapaparusahan ko sila. Naku, huwag kayong mag-alala, sir. Naku, pasensya na talaga, sir. Sorry, sir.
Huwag kayong mawalan ng pag-asa, mga apo. Makakahanap tayo ng ibang paraan para mapatunayang wala kayong kasalanan.
Ito na sana yon, Ima. Absuelto na kami dapat eh.
Lalabas din ang totoo, mga apo.
Kailan pa po, Ima? Pag nakuha na ng mga Victor yung gusto nila, pag nabulok na ho kami dito.
Eh akala ko ba, galit si Mato sa tatay niya? Eh bumaligtad eh. Nagka-problema pa tuloy.
Obvious naman na okay na yung mag-ama eh.
Mukhang nagkapihan pa sila.
Sorry ah. Hindi ko kasi alam na gagawin yun ni Matos eh.
Mutya, hindi mo kailangan mag-sorry. Wala kayong kinalaman dito. Tumulong lang naman kayo eh.
Kidlat! Kidlat!
Sige, puntahan niyo, puntahan niyo. Kailangan niya kayo ngayon.
Tol, tol. Tol, pahinga mo na lang yan, tol. Tol, tol! Chill na lang, tol! Tol! Tol, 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 kumalma ka! Tol, tol! Tol, kumalma ka! Tol! Tol! Tol, kalma na!
Tabi!
Tol, kalma na! Tol! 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 Hawakan mo! Hawakan mo! Hawakan mo! Tol! Tol!
Sabi, bitawan niyo ako eh!
Tol! Tol!
Bitawan niyo ako!
Tol, mag-uutol tayo dito!
Tol, Wala akong pakialam!
baka kasi marinig tayo nila Sob eh.
Wala rin namang mapapala ang ginagawa mo! Ang importante, alam natin ang totoo, na inosente tayo!
Masaya ka na doon? Na malinis yung konsensya mo? Paano yung mga magulang natin na namatay? Yung mga pinatay ng Victor, ikaw! Ito, sukulo to! Paano sila? Ha? Mananahimik ka na lang? Kahit naulila ka?
Ano pa bang gusto mo? Mababalik ba mga magulang natin kapag binangga natin sila? Tol, wala tayong laban sa mga Victor. Alam mo yan. Mas matibay pa sila dyan sa sinusuntok mo. At alam mo yan.
Tama, Sisig. Hindi natin kaya mga Victor.
Ano? Kaya tiklop na lang tayo, ha? Andito tayo, pagpapaya natin mga kasalanan natin, hindi natin ginawa, ha? Payag ka nun?
Eh, buti pa naman dito eh. Kompleto. May chibog, may damit at may matutulugan tayo dito. Buti nga nakakapag-aral ako eh. Pero sa labas, hindi. Buti pa nga naging tropa pa natin si Sikulot.
Oo nga. Oo nga, ang ganda-ganda nga dito, no? Amo, ang ganda dito. Kasi hindi lang tayo ginagago. Di ba? Hindi lang tayo sineset up eh. Kaya kayo nagbubulag-bulagan kayo eh. Ako kasi hindi.
Wala pa kasi ako eh. Nung walang hustisya mabibigay sa namatay kong magulang, hindi ako katulad nyo!
Tol, sige paano? Wala kang ebidensya. At wala na rin ang witness mo. Kapag pinagpilitan mo pa yung ginagawa mo, sa tingin mo ba hindi ka nila tutuluyan? Ha? Tol, kayang-kaya ng mga Victor gawin sa'yo ang mga ginawa nila sa mga magulang natin.
Pre, duwag mo, no? Napakaduwag mo!
Ano sabi mo?
Ang duwag-duwag mo, yung katapangan mo, supot!
Ano sabi mo? Ha?
Tama na! Sabi ko, napakaduwag mo!
Tama na.
Ano?
Ano
Tapangan mo!
Tama na, tama na.
totoo?
Tama na.
Yun yung totoo!
Yun yung totoo, duwag ka!
Duwag ka! Di mo alam yung totoo!
Hoy! Tigilan niyo yan! Kayong apat, sumunod kayo sa akin. Bilisan niyo!